Ito yung tinda naming ulam. Tuwing Monday to Friday lang kami nagtitinda. Meron kaming sitaw, lumpiang Shanghai, lumpiang gulay, toge, humba, at pansit sa almusal. Ayan. Ito ay Sunday na madaling araw, magsisimba kami. Ito nga pala yung simbahan dito sa barangay namin. Barangay Hall at cover court. Yung simbahan, every Saturday lang may simba. And ayun si Mama at Ate, nasa unahan. Ang dami ng mga kabataan na nagja-jogging. At ayan, lalagpasan namin si Mama at Ate. Sobrang tuwa ni Lance dyan. And nandito na kami sa simbahan. Nagtirik lang kami ng kandila. Dahil maaga pa naman at hindi pa nagsisimula ang misa. Si Lance at Mama na nga lang ang nagtirik ng kandila. At eto nga pala yung kisame ng aming simbahan. Sobrang ganda ng design. Eto yung loob niya. Gold nga yung mga design dyan sa loob. And ayun si Mama Mary, ang aming Immaculate Conception Church. Ito po iyon. And tapos na yung misa. Ayan. And pagka-uwi ko, nagprito ko ng tinapang bangus. Yan ang aming tanghalian. At dahil day off ni Allan, lilinisin niya yung motor. Gamit niya yung in-order ni Mama sa Lazada na panglinis ng motor. Kaya ayan, tinry na ni Allan. Ang gamit niya lang na sabon dito ay yung dishwashing liquid. Kaya hindi masyadong mabula yan. Punas na punas. Alagang-alaga ang kanyang motor dahil yan ang kanyang service sa kanyang trabaho at service namin sa aming pamamalengke. And hindi na kami pupunta sa car wash para ipalinis ang aming motor.